Good morning! Si Talia kagigising lang guys. And then ayan na sila, kakain na sila. Oh, ang sweet! Subo siya ni Daddy. Hi, Daddy!
Hello.
Happy Father's Day, Daddy! Today is Father's Day. We are so happy! Eat na, Kuya! Mm. Wow! You're so sweet!
Happy Father's Day.
Oh, thank you.
Wow!
Ah, may kasama pang Chicken Joy.
Mm. <laughs> Yay! Happy! Yes. Ako naman guys, eto, nagluluto ako ng Korean noodles. Wala bang ilaw to? May ilaw today?
Meron.
Saan?
Hilahin mo yung ano doon.
Ito, to, to, to?
Hindi yan, yan. Parang doon stainless. Hilahin mo.
Saan?
Ito, ito.
Yes.
Hilahin ko to?
Yes.
Ano hilahin mo?
Oh, oh, tama na, tama na.
Ah, okay. Ah, ayan pala.
Pasok mo loob doon. Konti lang. Oh.
Okay. Para may ilaw tayo. Ayan guys, nagluto ako ng Korean noodles. Ay, hala, okay na to. Paano patayin to, de?
Ha?
Patayin mo nga.
Yan.
Patayin mo. Yan. Ang haba ng buhok ni Daddy, oh, pero paggupitan namin yan pag uwi namin ng bahay.
Daddy, Daddy, it's so big.
Libre naman itong plato.
Daddy, Daddy sa bahay.
So, ayan. Kunin na natin to at nagugutom na ako.
Because Daddy's so tall. Mommy.
<laughs> Yes.
Daddy, Daddy. Daddy, mas nauna ka, Daddy.
Mm. Pero si Mami, yung naunang lumaki.
Hmm. Wow.
No!
Higop tayo ng sabaw. Sarap humigop ng sabaw.
Huh?
Happy kami guys kasi andito si Daddy.
Mainit dyan!
Siyempre.
It's okay, it's okay, it's okay.
Ayan.
It's okay.
Kasi mamaya after this, magsiswimming daw kami dito. Ayan. Tingnan ko kung marami ng tao. Oh, marami na pala. Hmm. Tapos may palaruan ng bata. Parang gusto ko nang maligo ah. Kain muna.
Bagay na si Daddy lang ba? Kasi mahaba lang si Daddy.
Kung kain na tayo, be.
Hmm.
Gutom na ako.
No, you're not a girl!
Hindi, ayan o.
May kutsara naman dito eh.
<laughs>
Ah, may hot choco pala ako dito din oh.
Mami, pwede mabuksan dito. Look! Mami, pwede mabuksan dito, oh.
Oo.
Hmm. Kain na tayo.
Paano to?
Wow, ang sarap humigop guys. Oh, so yummy.
Hmm. Ano naman yung bibig mo, Soy?
No?
Grabe, alas kwatro na tayo na uwi ng bahay, Bino.
Okay. Hmm.
Grabe guys. Napaka-traffic pa rin ano.
Hindi kumikidlat kasi kahapon kaya hindi kami makababa ng plane.
Ah, okay.
Oh, come on, kain na.
Higop tayo guys sa baw. Uy, sus puyat. Uy, puyat na nga. Mas lalo pang pinuyat.
Mami, mami, mami! Wait, I'm just drinking a little bit.
Hmm. Sarap.
Wow.
Ah, that was...
Ah, coffee kay Daddy.
Huh?
Siyempre ako assistant ni Bunsoy.
It's too big.
Kuya, ayaw mo nang kumain, kuya? Ayaw mo nang kumain?
<laughs>
Ito, siswimming.
Kain si kuya kay magsiswimming daw, di ba?
Oo, dapat may lakas kasi magsiswimming si Bunsoy.
Kaya nga.
Uy! Sabi ni Mami, pag kumain ng fish, malakas mag-swimming.
Oo, kasi lalangoy ka eh.
Kaya nga.
O sige!
Paano pag kumain ka ng manok? Malakas ka.
Oh. Sige!
Ay, may laman pa pala.
Ang ganito oh!
Kaya na tayo. Gutom na ako eh.
Okay ka.
Akan?
I got leave. Ito, ito, ito.
Ano ba ito? Maanghang ba ito?
Hmm, Manghang yan. Ito chicken ah.
Ano yan? Hindi pa ginagamit mo.
Ah!
Walang internet.
Mm.
Oh, come on. Oh, may laman pa yung bibig. Tingin. Tingin. Oh, may laman pa pala.
Kaya wag, gutom ba ako?
Kaya na kayo. Ano tayo?
Ba't hinalo mo, hinalo mo yung spicy?
Sa ilalim.
Oh, baka makakuha ng mga bata.
Hindi ah. Hindi ah. Ano na tayo nito? Pang cowboy na tayo nito. Ay, asa ba yung rice? Kain tayo, guys.
Lagay ko ba ito sa ref?
Cough.
Hmm, ginawa mong puso ah.
Mmm. Mm.
Ginawa mo ba bibig? <laughs>
Mia.
Ang aking princess.
I just think
Wait lang.
Lingling.
Kasi birthday ko daw, tsaka Father's Day and wedding anniversary namin sa twenty-one. Ilang years na tayo, be?
Hmm. Seven. Yun na, bilang.
Ano seven?
two thousand seven.
two thousand eight. Yung wedding na.
Oh, eight.
Ba yan, nakalimutan?
Ah, dali nga.
Mm.
Dali.
Mm.
eight, nine, teka, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
twenty-four.
Di twenty-six na.
sixteen? Buang mo na siya. Uy, binuangan kay Baway Klaro. So, sixteen years wedding anniversary na po kami sa twenty-one. Thank you pala.
Ah, ano thank you?
Ah, nakapasyal si Mami, nakapasyal si Tyler, nakapasyal si Talia.
I'm, I'm so happy. Super party party.
O, di ba?
Okay.
Social.
Susi, maraming kakain.
Oh.
Feeling mayaman si Mami ngayon.
Maraming kakain si Bunsoy kasi
Kumbaga, hindi ko nakita yung kusina ko, hindi ko nakita yung uh, labahan ko, yung tupiin ko. O, di ba?
Yeah. No, no, I'm going to fall.
Hmm.
You keep spinning me.
Sana all ganito palagi.
sige, akin na lang yan.
Kain na tayo! Oo, dito ka na, Daddy.
Akin na lang yan. Ayaw ko.
Excited ako.
Susi, may laman ba yung bibig mo na? Kainin, kainin mo na yan. Ang pako na naman.
Look up. Mm. If, if you tickle it, you will win.
Susi, kainin mo na.
If you squeeze down.
Di. Show me your mouth.
Kain tayo.
Before the music stop, you will lose.
Kainin mo na, Soy.
Laki ng chicken nila, oh.
Kakamay na lang kaya ako.
Mm? Mm.
Parang matabang yung ano, yung noodles.
Is that a real scratch or not?
Matabang kasi maraming ano.
Daming tubig.
Mm.
Hmm, si Bunsoy pa to, yung spicy.
Mm. So, kamayin na lang natin ito.
seventy-seven.
Mm.
Wala, asan na yung spicy?
Daddy,
Hmm? Hmm.
Happy Father's Day ulit. Mm.
Happy Mother's Day.
<laughs>
Choy!
Tsaka, happy wedding anniversary.
Eat na. Hmm? <laughs> Ayaw mo na?
Mm, ano? Kapag O F W talaga ang asawa mo, guys, talagang accept mo na yun na bibihira lang kayong magkasama pag mayroong anniversary, birthday, Christmas, New Year.
Run away! Stop! Oh no!
Diba, Gago?
Hmm?
There you have to be a baby monster.
Hmm.
Go! At the back.
<clears throat> Anghang?
It's a monster.
No, sabi?
Bakit pala, di ba nagbabakasyon ka every March?
Stop. A monster. Monster.
March.
April, bakit naisipan mo June?
Birthday mo.
A monster.
Mm. Thank you.
Anniversary pa natin.
Mm.
Ah, ah.
Anniversary kasi namin.
Tapos senior ka na.
Ah! Grabe ka naman. Sakit po eh.
My name's uh,
Thank you, Daddy. I love you.
Love you.
I'm so angry. You grounded.
Kahit kami, minsan, kahit minsan kami guys, nagtatampuhan kami, ganun.
Sorry, ayaw mo na?
Pero,
Ayaw mo na?
hanggang dun lang yun.
My name's it's so spicy.
Hindi maiwasan yun, di ba, di?
So it.
Hmm.
Love-love ko kaya yan.
So
Gwapo eh, parang si Coco Martin.
monster.
Mm.
Daddy, you might such a big thing.
Ayaw mo na, Bonsoy? Ayaw mo kumain? Ah, mamaya wala ka lakas. Mag-swimming tayo. Hmm?
Mm. Bumili ako ng Korean noodles, oh. Spicy. Nadamihan ko lang sabaw. Mm.
Oh yeah.
Okay na rin yan. Ayoko na maalat.
A monster. Monster. Monster, monster. Hello, little guy.
Alam nyo guys, sa totoo lang, since mag-boyfriend kami nito ng five years, L D R na talaga kami.
Hello, little guy.
So, nabubuhay lang talaga kami sa, anong tawag nito, online, no daddy?
Hmm.
Calling.
Smile ka.
Ang swerte na ngayon eh, kasi meron ng video call. Noon, nung nag-start kami, sulat lang guys.
Ano pa lang? Just stop. Sabi ko.
Ayan, suki ko yung Lawton, post office na nasunog na ngayon. At that time, nasa barko siya, nagtatrabaho.
Mapalaki ng monster na.
Nasa barko siya.
Init.
Nasa ano ko nung natin, Miami, no?
Mm-mm. Nagkakilala kami, hindi ko alam na nagbabarko siya. Tapos nagulat na lang ako, aalis na siya. Di ba? Oh.
So, madapa pa niyo, tapos yung ano mo.
Pero daddy, pero daddy,
Mami, so spicier.
Hmm.
pero grabe talaga effort mo sa akin, be.
No, pinikot mo ako eh.
<laughs> Ako pang namikot. Ako pang namikot.
Oo. Nakalikot ka pero nakatingin sa salamin.
Wow, social. Sana all. Sana all gwapo.
Oo.
Oo nga, totoo yun guys, no, talagang
Pinikot mo ako.
five months kaming mag, five months siya nang i-stalk pala sa akin. Stalker ka ba, be?
Hmm.
Oh, stalker. Five months siya nagsigig sunod-sunod sa kuha, sig tanaw-tanaw.
Ang pala yan, nakasamid.
Mm. Nya maulaw man na siya muduol sa kuha. Buti, be, love mo pa rin ako, be, kahit malakas akong kumain.
Hmm.
Mm.
I hate you so much.
So, ano na tayo lahat, be? twenty-one years, be, no?
Hmm.
twenty-one years na kami, guys. Simula nung mag-boyfriend kami. Nakilala ko pala siya. Nakilala pala niya ako. Ilan mo, baka may internet na?
Pero start ko na yung modem eh.
So, nung mag-asawa na kami, merong straight talaga, guys, na one time.
two thousand na tayo, di ba? Eh.
Nung nasa Japan ka, di ba three years ka sa Japan?
Hmm.
Tapos nung may anak na kami, kasi late na kami nagkaanak eh. After seven years of marriage, bago kami nagkaanak. O, di ba ang tindi, no? Umabol pa. Ang daming kakilala ko, kaibigan ko, may kamag-anak pa.
Sir.
Dinidisappoint ako kay subaog daw ako, ganyan.
Ah!
Ang daming, ang daming nagbubuli sa akin noon.
Wow! Ako, maanghang.
Kasi wala pa kaming anak.
Maanghang tayo na isubukan dito eh.
Mommy?
Hmm.
Daddy?
Daddy, Daddy,
Bag? Water?
Hmm.
buti hindi ka naghanap ng iba, Bi, na hindi pa ako nabuntis agad, Bi.
Yeah, ikaw mo.
Hmm.
Daddy?
O, di ba?
Alam ko naman na hindi.
Unicorn? Mommy?
Ha?
Daddy? Bag? Toilet?
Kahit malayo kami, guys, naka-focus talaga kami.
Madulas ka na.
Kasi may goal kami. So ngayon, masaya kami kasi kahit magkalayo kaming dalawa palagi, natupad namin yung pangarap namin, magkaroon ng sariling bahay.
Mommy? Toilet?
Diba, Daddy?
Hmm.
Nagkaroon ng investment, lupa. Tapos nagkaroon kami ng anak, dalawa. So happy.
Nakasamid pala yun. Maanghang.
Maanghang yan kunti, pero kunti lang. Noon, bago pa lang kami,
Hmm?
pag mag-boyfriend, mag-boyfriend pa lang, pag kumakain, susubuan ka.
<laughs> Ito na.
Mm.
Ay, maanghang.
Ganyan lang pala, magpadungog-dungog dahil tani para subuan ta.
Maanghang pala ito na.
Wow, ano to?
Mm.
So, you want more? Ano na?
Yeah. Ay, ito
Ngayon lang kami magkasabay kumain, guys. Ganyan yung share namin sa inyo yung konting pag-ibig namin. Ay, charot.
Hmm?
Take it.
Ganahan man ni siya guys og tambok. Di man siya ganahan og kanang niwang. Kaya, og tambok, siyempre, naa na kay unlan.
Dapat ikaw mo.
Naa na kay ma ma mahalog, mahalog.
Sabi niya,
Di ba? Kapag mahulog ka sa bangin, makakapitan ka, bilbil ko.
Wala, may ice na tayo.
Ano, Daddy?
Hmm, parang si Winda po eh.
<laughs>
Kawawa siya.
Grabe ko naman. Pero hindi ka. Nung nasa Japan siya, bumili siya ng malaking po. Yun ang palagi niyang kayakap. Parang ako daw yun. Oh, di ba? Bumili ka.
Uy, Miley.
Meaning.
Kaya parang pagbaliktad.
Ang mukha mo kasi yun, forty-three yung bewang.
The hot
Ah, grabe. Laki naman nun.
<laughs> Funny. No?
Mm. Mm. Mm.
Super! Uy, spin!
Akin pa to eh.
Mm.
Grabe!
Ganyan pag mag-asawa. Bisag baho kag baba, halukan na si imong bana ug imong bana nahigugma gid sa imuha.
Say, come on!
Suway. Ayaw pa notbras. Nya pahalok sa iya.
Hmm? Ayaw mo na?
Yeah.
Ano na?
Help me!
Sabi pa kasi niya nung una, punta kayo ng Manila dito sa S M D C, sa Shell Residences, malapit sa M O A. Treat daw niya sa birthday ko. Pero nagulat ako, uwi pala siya. Kaya sobrang happy. Si kuya kagabi lang niya nalaman na yung daddy niya pala yung sunduin namin sa airport. Bye-bye. See you on the next vlog.
Ano ba? Ano naman pagupit?
Pagliliwaliw muna si mami dito.